Hi, hello! Isang magandang araw po sa ating lahat. Ito po ang inyong ka-artist, Kuya Jhezz Balagtas. Sa araw pong ito ay tatalakayin po natin ang iba't ibang uri ng mga artworks, kultura at pangkabuhayan ng ating mga kababayang Pilipino sa ating bansa. Samahan po ninyo ako. Huwag pong kakalimutan, Jhezz Balagtas YouTube channel. Just press like and share and don't forget to hit the notification bell para kung may bago po tayong video ay mamanotify po namin kayo. Salamat po! Hello, hello! Rise and shine mga ka-artist. Nandito tayo ngayon sa Pulong Gubat, Guiguinto, Bulacan at pupunta tayo sa isang taniman ng talong. Kukuha tayo ng bunga. Aani tayo. Makikita niyo guys kung gaano karami yung bunga ng talong na tanim nila. Ayan.
Sili.
Ayan. Ano, kukuha tayo ng talong. Saan tayo magsisimula? Ito po yung pinaka mga ano, asindera po dito.
<laughs>
Ayan.
Eh, naman ko tingnan mo yung malalaki.
Oh, ito. Guys, nakita niyo mga artist, niyo, mga ka-agriculturist, ito po ang talong. Ang haba po nito ay one, two, three, four, five, six, seven inches.
<laughs> Talagang as in talong, long.
seven inches yung talong. Ibig sabihin, healthy po yung talong.
Pero
Mamimitas tayo. Oh, ito na, gunting. Gamitin mo.
man kunin mo yung siling ano para ayan oh, kulay red.
Ayan. Buka pa tayo ng sili. I-invade natin tong lugar na to. Ayan, mga ka-artist. Ayan, mapakikita ko muna sa inyo yung mga talong na tanim nila. Ito, mga maliit pa lang, hindi pa masyadong malalaki. Ayan, pero lumalaki din to, no, katulad nung pinakita ko sa inyo.
Hindi siya lumaki, di wala siya silbi.
Pag hindi siya lumaki, wala daw siyang, ano, wala daw siyang importance.
Silbi.
Ayan. Ito, kaya lang. Oops. Yung nagiging problema pag uh, umulan, nagiging problema sa talong. Pag umulan, nangunguluntoy. Tapos, ano yung nagkakaroon siya ng effective, oh, tinatamaan siya ng mga, uh, yung mga fly po, yung napasok niya yung puwit.
Bumubulaw.
Kaya importante po yung nag-i-spray tayo. Yung kamukha nun, nagkakaroon siya, nag-brown.
Spray ko na lang.
Hindi po, hindi po lahat ay masaya sa pagtatanim ng gulay. Kaya kailangan po natin ng focus po sa pagtatanim ng gulay. Ayan, katulad dito. Papakita ko po sa inyo yung tinamaan ng insekto. Ayan, oh, yung puwit niya. Oh, ayan, oh. Kulay brown. Oh. Ito po healthy yan, malahaba po. Ito po, nasa ano, eight inches po ito. Yung isang to, eight inches. Ayan, sa takpan. eight inches po itong isang to. Ayan, haba di po ba? So, kukunin natin to. Ito pwede itong pitasin.
Okay. So marami pong mga uh, luto ang magagawa nito, natin dito sa talong. Pwede po itong torta, pwedeng prito, pwedeng laga, at pwede din pong ensalada. Sa mga matataas po ang kolesterol, pwede pong kumain nitong talong at pampababa po ng inyong kolesterol. Ensalada lang po gagawin nyo, huwag kayong magpiprito. O pwede ihaw. Huwag na po kayo magbabagoong. Sawsaw niyo sa suka at saka siling maanghang. Pwede na po yun. Kaya namimitas na po. At pinamimitas. Tagapamitas po. Siya po ang tagapangalaga ng kalikasan, kalikasan po.
Talungan ko. <laughs> Kala ko talungan mo.
Talungan. Ganda po ng lupa kasi ito red.
Brown.
Ay, red, sorry.
<laughs>
Brown. Pero ang tawag daw pulang lupa. Kasi pagkakaraniwan pong uh, term dito, pula yung lupa, pero ito po ay kulay brown. Pagka po ganito klase ng lupa, maganda pong taniman ng halaman. Sa totoo lang, nakakaisa pa lang ako ng kuha. Dito po tayo, ayan. Bibitas tayo ito, ito. Ito pwede na itong kunin, malaki-laki na, ayan.
Ano yan?
Ay.
Sige. Hindi pa
Ayan. Mga ka-artist, gugunting na tayo ng ribbon. Ayan. Ribbon.
Opening.
Opening na, opening ceremony.
<laughs>
Cutting of ribbon. Sa lupa, wag tumatama, nabubulok, sayang.
Saan?
Ayun o, kasayad.
Ano ba? Ay, oo. Ay, oo.
Bubulok yung pinakapuwitan, sayang.
Ano na? Bulok na ba? Tinignan mo?
O, pwede, pwede pa yun, pwede pa yun. Puputulin yung pinakadulo. Kaya yung minsan, umiinit yung araw, kaya nabubulok.
Ang ganda eh.
Patingin nga niya.
Nagtorta nga kami ng, sabi na pa, okay na to?
Okay na, marami na yan. Oo, ito pa oh.
Oh, maka, yun na lang makopa.
Teka, kukuha pa ako isa rito. Kasi gagawa ka na, magluluto po tayo mga ka-artist. Hindi lamang po sa mga drawing, hindi lamang po sa mga business ang ating vlog, kundi sa agriculture din po. Pati sa cooking na rin, sasama na natin. Nalala niyo po, nagluto po tayo ng Korean spice, sweet and spice barbecue. Yan po.
Yan po ay dakilang ama. <laughs> Ay, ang dami ba?
Nasama-sama na po natin yan.
Bungay kamatis.
Saan?
Ayun o.
Oh! Ayan, nakita na mga artist, oh, meron din silang tanim na kamatis. Hindi na napapansin na may-ari. Ayan, oh. Ayan yung mga kamatis nila.
Ayan o.
Kasi napakaganda po ng lupa dito. Kaya lahat ng halaman ay tumutubo.
Ang daming bunga oh.
Daming bunga.
Ay, mahal ang daming bunga ng kamatis oh.
Oh, kaya wag mo ano para ano.
Hmm. Ano man, kunin mo na yun, hawakan mo na.
Pwede na ba to?
Oo.
Masama bang pag ginawa ka, hindi kukunin?
Oo. <laughs> Kumbaga sa karne, mabibilasa niya.
Ah, bilas. Okay na yun. Okay na po to.
<laughs> Ayun pa, mahal, oh.
Walang...
Eh, mamigay ka dun sa, ano, gusto mo.
Si Ka Junior lang ang binibigyan ko doon. Ayan o.
Sino?
Hello po. Shout out po. Sa mga gusto po ng talong, bumili po kayo.
<laughs> Si Raul. Ito ng talong mo.
Ayan o, sarap po lalaki.
Sino yung kabigayan mo doon?
Ah, si, ah, si Ka Junior lang kasi siya yung close friend ko doon eh.
Ah, okay.
Ka Junior Moises.
Mo sabihin mo pinabibigay.
Binibigay po ni Aling Susan, Vegetable Garden. Bibigyan ka po ng talong. Hello po. Teka mga ka-artist, ang hirap tanggalin.
Ito, oh. Ito pa, no?
Pakigupit na nga saan. Ito, ito, isa.
M P, ala ka bang silbi?
Okay na, hati na kami dyan. <laughs>
Ha, ikaw maggupit ka. Ay, mahal ng sili. Gusto mo yung hinog pang tanim?
Sige. Yung hinog. Oo, oh, sige, pwede yan. Oh, meron pa po tayong kukunin sili rito. Ayan. Ang tatanim natin. Mga ka-artist, yan. Kita nyo? Yan. Ito pa. Tatanim natin, pero yung pong bunga pwede natin ihalo sa ano yan. Sa, sa chapsuy, kaya nasabihin natin maanghang. Sarap.
Chopstick talaga.
Oo, sarap po to.
Chopstick tapos. <laughs> Panghalo sa minuto. <laughs>
Nudo, ayan oh.
Minuto.
Mga artist. Diba?
Kaya nga, hindi nga na nakapagtanim na tanim ng kuya mo.
Ay, anong halaman to? Ang cute naman.
Ewan ko kung anong ano yan.
Ang ganda oh, parang ano siya. Pang
Yan yata yung gumagapang mahal sa mga ano, hollow blocks na gano'n.
ang ganda oh. Pwede siyang ornamental plants.
Ito pa, oh.
Ganda.
Nasaan yung sili mo?
Andito nilagay ko na. Ito po isa sili. Yan.
Hindi ka ba mamimitas ng pang sili? Ayun, may mga hilaw.
Meron pa ako yung dinala mo.
Ayun pa.
Ang gusto ko ito. Eh, hindi hilaw pa eh.
Ito, ay, wala pang hinog eh.
Pagka hinog na, ito napakarami po ng sili. Naalala niyo po no kung magkano ito sili na dati. eight hundred, three hundred ang kilo ng sili ngayon.
Ay, ngayon din ito eh. Limang piso isang piraso itong ganito, panigang.
Mahal din ba sili ngayon? Oo, limang piso.
Nagugulat nga ako. Sabi ko ganun ba yan?
So next po natin pupuntahan ngayon ay yung makopa.
Makopa naman.
Yung bayabas wala pa eh. Ano ba to? Yung malalaki?
Oh, hindi naman masyado. Mga ano lang.
Bakit yung bayabas may bunga ng makopa?
<laughs> Ano yan?
Ayun o. Ayun o. Ayun o. May bumagsak na bunga ng makopa. Dumikit.
Dito naman tayo. Ayan, nakikita nyo guys. Sagana ang Pilipinas sa mga prutas. Ayun po sa taas. Kumpul-kumpol. Yan yung mga makopa ang tinatawag. Yan. So gagawin natin ngayon guys ay mamimitas tayo ng makopa.
Dapat si Nonoy may
Walang kuryente rito.
Wala! Hindi na una na nakuryente sana si Nonoy.
Hindi pa na kuryente si Nonoy.
Oh, lagi kaya si Nonoy andyan.
Sige.
Baka matali tingnan mo ano, baka may pako.
Okay lang.
Tingnan mo ha.
So yun, nasa rooftop na tayo. Ay nako, okay. At tayo. Matibay ba to? Apak tayo sa may mga pagitan.
Huwag kang aapak dyan sa mga kahoy. Baka ma...
Saan ako dadaan?
Eh, tingnan mo yung ano, parang nagpipinipiling lang.
Oo nga, doon ako apak sa may pinaka...
Parang yung nagpipinipiling ka lang.
Nandito na tayo sa taas, mga ka-artist. Ito, nandito tayo mga ka-artist. Nasa rooftop na tayo kanina. Dumaan na yan, nakikita niyo yung bubungan. Nandito ngayon yung mga bunga ng naglalakihang makopa. So kukuha na tayo dito. Ayan, sa plastic. Halos kasi laki siya nung mansanas. Ayan. At matatamis. Hop, nalaglag, sayang. Ano natin yan. Kasi pag ito hindi natin nakuha, sayang. Kakainin ng ibon. Tapos mabubulok, sayang. Uy, dahan lang. Kaya lang madaling matanggal sa pinaka pinakasanga yung makopa. Favorite ko to kasi nung mga bata kami, dumadayo kami doon sa, sa may Tiwala. Ito kinukuha namin Tiwala, yun yung malapit doon sa Sun World na boundary na rin ng Balagtas. Ayan. At ng tuktukan ng Guiguinto. Nakukuha tayo marami. Bilis-bilisan natin, baka abutan tayo ng init. Meron pa pong isang klase nito na makopa, yung kulay green, matamis din po yun. Tapos may pink, meron din kulay violet. Ay, laglag, sayang. Ayan, nakukuha natin.
Bit muna natin dito yung plastic kasi mahirap na mapupuno, mabigat. Kukunin ko lang itong nalaglag na isa, sayang eh. Yeah. Ayun pa, marami pa ron. Punta tayo sa part na yun. Ito medyo, yeah, ito, ito yung bulaklak po ng makopa. Tapos ito yung nagiging bunga na, ayan, lumalaki. Yun na magkakalabasan niya, yung makopa. Ayan. Marami pa po sa babang bunga. Kaya lang, mas ino natin ito nasa taas kasi sayang nga, hindi na maakyat. So habang, habang nangunguha tayo ng makopa, kakain muna tayo siyempre. Diba? Yan. Anong hugas-hugas? Ha? Naulan na naman to. Ang harap. Ang tamis. Mm-hmm. Pwede tayo. Ay mga ka-artist, kukunin natin to. Ay, tama. Uy, magkakalaglag. Sayang.
Narito lang po ang dagdag kaalaman para sa benepisyo ng talong at ang makopa. Unang-una, ang cognitive function. Makakatulong upang mapatalas ang isipan ng kumakain ito. Regulating blood sugar, strengthen bones, blood cholesterol, improve digestion, combat dry skin, managing type two diabetes, rich in nutrients, antioxidants, weight management, cancer, cardiovascular health, heart health, prevent anemia, and eye health. Yan po ang benepisyo ng talong. Kaya masarap pong kumain tayo lagi ng talong. Isasama po na sa ating, ating mga diet. Ito naman po ang benefits ng makopa. It aids digestion, boosts immunity, control diabetes, cancer prevention, skin health, good cholesterol, hydration. Kung tayo po ay parang nauuhaw, nakakatulong po ito ma-, ma-hydrate tayo. Bone health, antioxidant din, weight management, prevent constipation. Kung lagi po tayo matigas ang dumi natin, nakakatulong po ang makopa. Prevents muscle cramps. Kung tayo po ay nangangalay ating mga, mga muscle-muscle. Uh, cure liver damage, anti-inflammatory, and lastly, reduce risk of stroke. Yan po ang mga benepisyo ng talong at benepisyo ng makopa. Isang dagdag pong alam, kaalaman para po sa atin. Maraming po salamat. God bless. God first.